Ay, Mission Impossible. Ning wala na ta kalakat-lakat. Trabaho nato call center. Patiyog-tiyog na lang sa bangko. Paliko-liko sa bangko. Op. Ni. Daw amo man lang ni. <laughs> Pareha man lang ni nga dalan. <laughs>
Pwede. Kung hindi lutak. Kung hindi gaulan, okay, okay ang diri. Kay hindi matamaan ang motor.
Hindi ni siguro amo ang gihambal ni Bro Kulot nga ibilin ang motor sa waiting shed.
Basi ang ano niya nga pas nga ibilin digto bala nga dira bala nga waiting shed, no? Kita ka da magliko na ta.
Oo.
Di ba may waiting shed ta?
Dira ang waiting shed?
Dira guro na lang.
Ti tiyangge man kuno. Moagi sa waiting shed kay gibilin sa tiyangge ang motor.
Siguro pagsulod natin dito pataas, amo na tong waiting shed.
Oo, na amo na siguro ang ginaano ni Kulot ya nga lapit na lang. Pero diri ang shortcut nga daw tulo tawhay. Nga ang dalan bala.
Pangos na tubo. <laughs> Ang tubo. Gagmay nga tubo, no?
Sa Bohol ya, wala ni guro ya, pas, no?
May tubo to, pero hindi gid amo ni kadamo. Pero dagko-dagko.
Diri gid ni sa aton ya, may medyo ano ya.
Dagko-dagko nga tubo tong nakita ko. Daw color mga violet, purple.
Matamis na.
Amo nang color, tapos dagko. Pati ang motor diri na nag-agi. Dalom siguro gid ni sa piyak ay.
May makigimo sila dalan nila di.
Swimming pool.